Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Mahal na mahal mo ba siya? Pero ikaw ay baliwala lang ba talaga sa kanya? At nararamdaman mo rin ba na parang wala ka na talagang halaga sa kanya? Gusto mo ba na maging okay ang relasyon ninyo sa isa't isa? Yung para bang makukuha mo talaga siya, yung makukuha mo ang loob niya at magmamahalan kayong dalawa habang buhay? Kung gusto mo ay gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay at maging okay at maayos ang relasyon ninyo sa isa't isa. At kung may gusto kang tao, crush mo, o nililigawan mo, at kung gusto mo na mapapasa iyo siya, ay pwedeng-pwede mong gawin itong ritual. Basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin at dapat palaging buo ang loob at tiwala nyo sa paggawa nito. At dapat mabuti ang hangarin mo sa kanya. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anumang araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng maliit na bote, plastic na bote o babasagin ay pwedeng gamitin at pagkatapos lagyan mo lamang ito ng kaunting suka, kahit anong suka ay pwede. At pagkatapos mo nang malagay ang suka, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawa ng ritual ng pitong beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang masulat ito, i-roll mo ang papel, utupiin mo ito at ilagay ito sa bote na may suka. At nang malagay mo na ito, kung meron kayong kuko o buhok sa partner nyo ay mas mainam na ilagay nyo rin ito o isilid ito sa bote na may suka. At kung wala naman kayong buhok o kuko ng partner nyo, ay okay lang. Basta alam nyo lamang ang kanyang pangalan at apelyido at naisulat mo ito sa papel at pagkatapos na ilagay nyo ito sa bote na may suka. At pagkatapos, hawakan mo lamang itong bote, ilapit itong bote sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko, tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses at pwede ka pa magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay takpan mo na itong ritual at alugin mo ito ng pitong alog at saka mo na ito itago sa safe na walang makakakita at makakaalam at araw-araw mo itong alugin at alugin ito hanggang kailan mo gusto. At habang inaalog mo ang ritual ay sabay mo sambitin kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo.
Huwag po kayong mag-alala kung napupunit po ang papel sa loob ng bote na may suka, wala pong problema. At itago mo itong ritual pang matagalan. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.